Bagong buhay. So, kailangan na pala natin paayos yung ating ano, rim, tsaka yung rayos. So, pupunta ako ngayon sa pagawaan. Kaipon-ipon. Papaayos natin to. So, delikado to mga kaibigan. Huwag niyong gagayahin to ha.
Doon tayo pupunta oh. Yun, medyo nakita. Yun, doon tayo. Yung may tower na yon. Yan, dyan tayo. Dyan, yan yung Buena Vista. Yan, napakakalma ng dagat. Doktor ng motor.
Nurse lang po yun nandito?
Ha?
Nurse?
Nurse?
Oh, yung doktor po yung nasa operating room.
Wala doktor. Medic, medic. Magbabayad tayo. Bawat tanong may bayad.
Bayad, bawat tanong. Isang araw pa.
Ayan, buti pumasok ka. Papayos ko. Rayos, yung dating sakit niya yung kanito.
No.
Yung maya-maya na.
Kapalitan?
Ha?
Kapalitan?
Oo. Okay lang ba?
Oh, sure.
Yun, mamaya-maya. Mamaya, may ginagawa pa si Papa Tantan. Si Papa Tantan ang hanapin niyo. Andito pala si Pastor, Pastor. Kay Pastor na motor. Sarap i-drive nito yung ganito, eh, no? Yung malaking tangke. Pang long ride.
Pila muna tayo. Pagkatapos yan, babanatan na yung ating motor.
Yaman na.
Munang kay Pastor.
Kaya nilang gumawa niya.
Yung nang ipano sa buwak kaya. Ano sila kaya ungol? Ano sila sa
Kuni ting ting na, kuni ting ting na. Yung poging kaniko dito. Masakit pang ngipin yan. Maga.
Adjust mo sa gulong, pag ito may problema, wala talagang durog na durog. Ah, mahilig sa tools.
Wasak na wasak oh, guys. Oh. So, grabe.
Mamana sa papa, no?
Grabe! Huwag niyong tutularan to.
Mana sa papa.
Huwag niyong ganito. Pag kaunting kwan, sira na.
Manager ka na lang.
Eh, hindi ko, bira ko lang naman kasing gamitin eh.
Tools ang gusto ni Zoe po.
May motor dito oh. Ano to, Les? Binibenta rin? Wow! Ganda ng helmet oh! Ibo! B-Power! Ganda oh, pogi oh.
Ano sa atin yun, Toy?
Poging pogi. Ganda, ganda may-ari. Ah. You know, sana all! Ride safe! Sexy! Ng motor, sexy ng may-ari, sexy ng helmet. <laughs> Merong outer at saka inner. Ah, loob at saka sa labas. Ah, ibig sabihin paghiwalayin mo pa yan.
Ito, oh, nakaiwalay na yun.
Ah, nakabaliktaran na. Alin yung inner at outer dyan?
Tingnan mo dito.
Yan.
Oh.
Magkaiba yung baluktot niya, no?
Ah, mas mahaba yung isa? Ay, saan yung mahaba?
Are. Are. Sa labas, are.
Sa labas mahaba. Sa loob yung maligsi. Mas mahaba ba ng ganun yan?
Ano?
Ng haba?
Silipin mo yung motor ay baka masila na lang.
Sa loob nga, are. Are sa labas.
Sa loob, sa labas yan, mahaba.
Bubutas nga.
Medyo mas malaking lagay na natin. Para kahit lagyan natin ng tubig sa una, ay walang problema. Kayang-kaya niya. Kasundo pa. Kaya nagawa mo? Ano yan?
Trip lang po ito.
Ha?
Trip lang.
Wala na sir, wala na ano?
Trip lang.
Wala na yung pulis. Pulis na.
Baka bumalik pa.
Ah, binutasan mo na. Ah, lahat ba binutasan mo? Ah, linuagan mo lang.
Yeah.
Ah, para magkasya yung malaki, no? Magkano yung ganito?
5.
5? Ano, may butas-butas talagang ganon? Ay, sabi ko baka magkaiba yung kanyan. May na yung doon na lang. Para sure ball. Magka-aberya.
Hindi mo kilala din baka pare.
Magkaka. Hayaan mo na. Doon na yun. Baka magka-kwan lang.
Grabe lang.
Oo.
Ngayon. Hindi yan.
Sa Thunder yun ako ginagaya ko ni Mario, order ako ng kwan, piston ring. Pati ko yung ang kwan nun, tapos compressor.
Sinusuot-suot lang pala yan, no?
Yung Thunder,
Hindi mo basta-basta isusuot yan. May tamang tayo din yan.
Tamang tayo.
oo, tani.
Ah, hindi basta isusuot.
Baka siya na nagsuot na. Depende dun pa sa pagkuhan sila.
Dapat yung nasa loob, parehas na kayo.
Hindi basta sinusuot.
Paggawa na po.
Hindi, parang mukhang baka kailangan
Kaya nasa loob.
Parehas.
siguro, no?
Kasi pag parehas na kaganyan, nakatumba, parang may iba tingnan.
Para doon sa kwan, yung nga na compressor.
Mapangit, no? Dapat may art.
Bago yung battery nun eh.
Yeah.
Ano siya, nagkukuha ng sukat, oh.
Kulang pa kami 15 doon sa ano.
Ang lupit, oh. Nagkukuha ng sukat.
Pwede na yun daw, 50 daw.
Ayun na yung adjust.
Magkano daw?
Higpit, higpit, higpit luwag, no?
Daw!
Ah, matipid po yung ganyan. Ay, yung ginawa ni tropa, oh. Ingat po. Nagpagawa dito sa Lesber. Lesber. Ayan, labas na, labas na! Anong tawag yan? Line, ano? Align.
Liner.
Aligner. Ayan, dyan na-align yung kan natin. Ano na?
Hello vlog, welcome to my guys.
Hello, vlog, welcome. Tan, paikutin mo nga kung 8.
Ito, 8.
8, konti. Oh, 8 nga, 8. Eh, adjust niya yan. Higpit, luwag. Sila nakakaalam yan. Hindi natin alam yan. Mga doktor sa kwan, ang tawag yun?
Mamaya 8 na yan. Mamaya.
7 na ito mamaya, 7.
Doktor sa motor, ang tawagin.
Ay, kaya Chris.
Mekaniko. Hindi man siraniko, ha.
Ay, kaya Chris daw wala.
Mekaniko. Oh, Ate Les, oh, punta lang kayo dito. Bili kayo ng mga pyesa, papagawa kayo ng mga motor. Ayan.
Senior citizen discount.
Senior, ay, may discount yung senior citizen dito. Ayos.
PWD.
<laughs> PWD.
PWD.
Student.
Oo.
Asaksak sa likod.
May discount. Ayan.
Parang matuluyan na.
Pagawa lang kayo dito. Located at Barangay Kaigangan. Malapit sa palengke. Malapit sa elementary. Elementary doon.
Road.
Kaigangan, Buenavista, Marinduque. Ngalay-ngalay din pala magkanya, no?
Anong dalang mo na mag-vlog?
Magpipihit.
Ang dalang mo na mag-upload.
Yun, oh. Kaunti na lang, oh. Goods na. Kaunti, ano yun, kuli-kulikot na lamang, ano.
Kaya pala si Boy Kuliko.
Boy, kulikot, kulikot, kulikot. Oh, kahit sakyan ko na ng container na mabigat yan.
Laki na rice eh.
Laki na yung rayos. May gauge din pala doon, ano. Yung babangga. Tapos dito, kabilaan dito. Sabi ni mekaniko Tantan, goods na. Alright, bilog na. Oo nga, no. Right. Okay na. Ano masabi mo, tropa? Okay na? Pwede na yan. Hindi naman kasi ma 100% talaga na kwan yan. Ganun talaga yung kwan yan. Pero goods na yan. Para sa ating mga kwan, okay na yan. Ayos! Okay na. Sabi nating maraming customer, marami ka nagawa, hindi naman pulido. Dapat quality. Diba? Pangit yung... Bayan, sir! Bayan! <laughs> Paring Tarong. Binibenta yung motor niya. 125 ba yung bearing niyan?
Pare, uwi kayo.
Pwede yan sa kariton, ah. Palitan na rin natin bearing kasi medyo alog na. May tama na yan. Tama na yung bearing natin, guys.
Ayun, alog na oh. Tan.
Okay, oo. Pares na yung sa gitna.
Yung kuyo nga pala yung gusto.
Huwag yung ordinary pare, hindi tatagal to sa akin.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry. Sige, sige, okay lang. Sabi mo, good quality pa rin to ah.
Repeat. Ganito din yung bearing ko eh. Tagal lang masira eh.
Eh, kumbaga, medyo quality tayo.
Kaso lang, dito lang ako eh. Patag-patag lang ako eh. Cover.
Patag-patag. Oo, oh, patag lang yan eh. <laughs> Nilalagyan ko ng kwarto eh, ng tubig eh.
Diyan na po!
Nilalagyan ng tubig eh.
Ang maganda din naman.
Ayan. Kuyo tayo. Anong tawag yan? Kuyo?
Toyo.
Kuyo. Pangalan ng may-ari siguro to. O anak. No? Pangalan ng anak. Ito nilalagay natin. Oh. Eh, sabi nila, okay daw to eh. Good quality daw yung kuyo na to eh. Sabi lang nila ah. Hindi tayo eksperto dyan, pero goods, goods. Japan, Japan pala to eh. Ay, magandang klase nga, Japan oh.
Japan.
No? Magandang klase, Japan. Japan eh. Japan made. Pukpuk-pukpukin lang. Yun oh. Masakit pangipin yan. Partida na. <laughs> Tatlong araw na wala. <laughs> Tatlong araw walang kita.
Absent.
Tatlong araw hinanap ng customer. Guys, ito yung shop ng Lesber dito sa Kaigangan, no. Ayan, halos kompleto na yung mga kanila, no. Pyesa. Sa mga gusto magpagawa, punta lang po kayo. Iba't ibang klase. Ayan. Mags, gulong, papachange oil kayo. Ayan po. Ilaw, busina, ayan po. Meron din mga pipe, may handle.
The Bluetooth device is connected successfully.
Guys, papalit na rin tayo ng kwan battery. Lobat na tong battery, no? Chinek ni Tantan yung battery. Tsaka yung pinakang switch, yung dito sa mini driving natin. Hindi ko na rin kasi magamit tong mini driving. Itong mini driving natin, ginagamit natin sa mga malalabo ang kalsada, mga madidilim. Kasi hindi lahat ng kalsada maliwanag, may street light. So, hindi ko magamit. Tsaka may na yung busina niya. Papalitan na, nasira na rin eh. Ayun yung battery.
Swerte ka na pag umabot ng 2 to 3 years.
Isang taon. Oh, 2 to 3 years.
Swerte ka na doon.
Pero matagal ko na rin to yata eh. Ako, matagal na rin yata ako nakapagpalit niyan eh. Kung hindi ako nagkakamali. Ganyan din yung ipapalit mo. Ayan guys, kung magpapapalit kayo ng battery. Ay, ganun din. Okay yan.
Ay, nalaglag na.
Kung magpapapalit kayo na, yun oh, yung tornilyo. Nasaan yung isa? Papalit kayo ng battery dito. Ayan, pwede kayo magpapalit.
The Bluetooth device successfully.
Halos, halos kompleto na rin kayo ng pyesa dyan, ano? Kung sakali, minsan bihira lang naman yung wala dyan eh. Talagang na out of stock lang.
Pangit ako.
Ha?
Pangit.
Pang FI? Kumbaga yung ibang pang FI na gamit lang, yung iba wala pa. Pero upcoming siguro, ano. So, pa konti-konti, eh, nakakompleto. Uwi na pala yung ano, estudyante, oh. Mekaniko, hindi lang basta katawan ng gagana, utak, diskarte, yan. Kasi yung talent ang binabayaran dyan, yung isang talent talaga yung importante. Diba? Pals pa. Eh no, sinasalpak na lang oh, tapos goods niyan. Palit na yung bearing, dalawa, tapos yung yung pinakang rim, tsaka yung rayos. Kain.
Araw ng mga puso, kuskusan ng mga nguso.
Nagpalagay na rin tayo ng ano, ng footrest. So ito pala ay hindi maayos. Bibili na lang siguro ng bago. Wala pa tayong budget dito. Susunod na lang yan. Ayun oh, meron ng tapakan yung angkas.
VMAX and Orion.
Yung VMAX, shoutout sa 01 Moto. Sa mga gustong mag-order, VMAX lang. Tsaka may driving VMAX. 01 din ito, galing 01.
Yan ako!
Ayun oh. Patapos na. Anong motor yan, tropa?
Rusi Sharp.
Rose? Ano naging sira?
Hari.
<laughs> Pero ano kaya, okay pa naman. Malambot lang ano.
Huwag mo lang ang kasi madami.
Nung malaban dami. Isa lang, okay lang. Okay na yung footrest natin.
It's na!
Goods na. Kompyutado na, bayad na, bayad.
Bayad na!
<laughs> Alright, so ito na.
Rim Rayos, gulong.
Ayun guys, gulong.
MDL, MDL.
Yung
Ano pala?
switch. Switch.
Domino switch.
Yung bearing.
Dalawang bearing, grasa.
Grasa.
Tapos, compress.
Putres. Tapos yung labor.
Gulong.
Goods na, idol, mga idol, ayos na.
Battery. Three-way switch. Tres.
Oh, kasama to sa vlog niyo. Oh. Ayan, gumagawa yung dalawa.
Mga sirani ko.
Mga <laughs> sirani ko.
<laughs> Oh, dito lang kayo magpagawa sa Lesber Shop, located at Kaigangan. Ayan, nearest dito sa palengke at dito sa elementary. Yan oh.
3,005.
Resibuhan na.
Tape. B battery, switch, tapos footrest, tapos labor.
305 mga kaibigan. <laughs> Yan oh. So, kailangan natin gumastos para sa ating safety. Yan, ng motor. Tepa bilang ako.
Huwag na yung pag...
Ah, ay, may discount pa tayo. Salamat. Oh, may discount.
Vlogger right.
<laughs> Ah, vlogger eh.
Vlogger, discount.
Ay, may discount. Ayan, yung mga total natin. Ah, hindi naman ako nagloloko sa inyo mga kaibigan. So, medyo marami-rami talaga yung aking pinagawa. So, kung susumahin, battery, rayos, pa-alignment, siyempre, yung pinakang gulong, putres, tapos battery, yung switch, pinayos pa natin yung sa preno. So, goods na to. So, siyempre, yung buhay natin nakasalalay dito kaysa naman sa, kung ano, sa masama mapunta, kumbaga ay mabuti naman. Tingnan mo niyo naman yung pinakang kuwan natin, yung rim. O, di ba? Napakabilikado niyan mga kaibigan. Siyempre, buhay natin nakasalalay diyan. Tsaka yung gulong natin, siyempre, palit na bago at manipis na yan. Hindi na pwede yan. Kumbaga ay madulas lang to sa counting kwan. Talagang kailangan ay bago na. Yan dapat. So, yun lang guys. Punta lang kayo dito. Pagawa lang kayo dito. Hanapin nyo lang sila. Yung mga mekaniko dito. Ayan, dyan si Tantan. Kung sino available. Lesber Shop, salamat po. Invite mo ba si... Yun, sana all na lang, ano? Sana all, ano?
Kita lang nila yan.
Ayun, oh, sana all, oh. Yun, oh.
Hanapin nyo na lang yung kulay green na big bike.
Ah, <laughs> ano?
Makita yung green na big bike.
<laughs> Makita yung green bike, yung big bike, yan. Pag nakita niyo yung green na big bike, yun na yun. Right. Si Ate Les na yun. Yan, punta lang kayo dito, guys. Thank you, thank you. Tan, thank you, ah. Salamat, salamat. Okay na ba yun? Okay na yung sa doon. Thank you, ah. Salamat, ah. Ayan, punta hanapin nyo lang si Tantan. Kakain pa lang si Tantan, no? Pasensya na, pare, ah. <laughs> Alauna na.
Oo na.
Masakit pang ngipin yan. Eh, kung pa yung ngipin nito, eh. Maga-maga. So, 3 araw na wala dito sa shop. Yan, medyo ngayon kasi, medyo katatapos lang ng mga customer, kaya maya-maya, tsaka sa isang araw, punta kayo dito, weekends, maraming customer dito. Weekdays, sakto lang. Ano, mayroon. Oh, weekdays, mga magpapagawa.
Oh yeah.
Right?
Na, malupit.